Ayan mga boss, uh, magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon mga boss sa Lancaster project natin mga boss. Yung extension natin na ginawa dito mga boss is uh, natibag na pala natin dito mga boss yung bintana. Uh, bali eto na yung pinakang magiging uh, pinto natin mga boss. Uh, nililioutan na lang natin to mga boss para kakantuhan natin. Tsaka yung dito pala mga boss, yung uh, pinakang P V C panel natin na kisame dito sa may pinakang terrace. O continuous natin to ngayong araw mga boss. Tapos kung sakali mga boss is uh, yung pinakang uh, W P C planks natin is uh, tatry din natin mga boss i-install.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Magandang hapon ulit sa inyong lahat mga boss. Natapos na naman tayo ngayong araw mga boss. Ah, etong pinakang uh, main gate pala natin mga boss. Yung sa side na to, yung dalawang uh, yung dalawang hati ng gate natin is na-install na pala natin ng W P C planks mga boss. Ayan. Ito na yung uh, pinakang itsura niya sa likod mga boss. Ayan. Bali, ang kulang na lang natin mga boss is etong side na to. Ah, bukas mga boss is uh, may install na rin natin to. Itong sa side na to. Bali, ganito na pala mga boss yung uh, pinakang itsura niya sa labas. Ayan, ito yung pinakang design ng uh, front gate natin mga boss. Ayan. Makikita natin mga boss, maganda yung kinalabasan ng kulay. Uh, bali, ano siya, uh, wood texture din siya, uh, na kulay brown.
Ayan, ito yung pinakang uh, finish natin mga boss. Ito yung pinakang magiging gate natin. Bale, ito na lang yung kulang natin. Ayan, lalo na pag naikabit natin yung kabila, mas lalong gaganda yan mga boss. Ayan. Yung uh, pinakang uh, P V C panel pala natin mga boss dun sa terrace. Ayan. Natapos na rin pala natin installan mga boss. Ayan. Uh, halos almost the same siya ng kulay na ito. Para maganda nga yung kinalabasan mga boss is nagbi-blend din yung kulay na ito. Parang almost ganito rin yung kulay niya. Yung kulay brown. Ayun, di, halos the same din siya mga boss. Uh, share ko na lang rin pala sa inyo ulit mga boss kung paano yung ginawa natin sa pag-install na itong W P C planks natin mga boss. Sa mga nakakasubaybay mga boss is dun sa, sa last na turnover natin na bahay is, uh, almost the same yung design ng pinakang gate natin mga boss. Tapos ganun pa rin mga boss yung ginamit natin. Uh, gumamit, gumamit pa rin tayo mga boss ng uh, tech screw. Yung ginagamit natin mga boss sa bubong. Ayun, ang kagandahan lang na ito mga boss, uh, ayun, naka before ang ginamit natin dun is uh, pang, uh, pang wood siya na tech screw. Ito isang ginamit na natin dito is pang metal na. Kaya dire-diretso yung pagtutornilyo natin mga boss na itong W P C planks. Bali ganito siya mga boss oh. Ayan, yung pinakang dulo niya is pang metal na siya. Kaya diretsong uh, tornilyo na lang. Un- unlike dun mga boss sa before na ginamit natin dun sa turnover natin na last is uh, ano siya, pointed siya, pangkahoy siya. Kaya ayun, uh, binarinahan muna natin bago natin uh, tinornilyo mga boss. Uh, ito palang height ng pinakang uh, gate natin mga boss is two twenty-two. Mula dun sa ilalim hanggang dun sa taas, two twenty. Tapos yung uh, yung pumasok na W P C planks natin is sampung piraso. Tapos yung pinakang uh, nilagay natin dito mga boss na pinakang uh, space niya, yung spacer niya, bali uh, eight millimeters mga boss. Bali eight millimeters yung uh, pinakang uh, gap nung W P C planks natin. Tapos yung pinakang uh, lapad niya is uh, twenty centimeters mga boss, yung pinakang lapad niya. Kung bibili kayo na ito ng uh, buo, is bali three meters by uh, twenty centimeters yung pinakang haba niya, which is ito yun mga boss. Ayan. Yung pinakang haba niya. Ayan. Ito gagamitin pa natin dito mga boss sa kabila. Tapos yung dito mga boss sa taas, yung pinakang uh, opening ng pinto natin papunta dito sa may uh, extension na inislab natin mga boss. Uh, nakantohan na rin pala natin to mga boss. Ayan. Okay na, okay na tong uh, pinakang opening natin. Ayan, tapos ito mga boss, isa bubong na lang pala to mga boss. Ayan yung last na video natin is na palitadahan na natin itong paikot. Uh, bubong na lang yung kulang natin dito mga boss. Dito sa taas mga boss, ito yung kabuuan nung uh, pinakang uh, yung pinakang kisame natin. Ayan.
Ah, buo na siya mga boss. Ayan. Bali na buo na natin to. Ah, ilaw na lang yung kulang na natin dito mga boss. Bali, may isang center light tayo dito tapos apat na pin light yung pinakang ah, magiging ilaw natin dito mga boss. Siguro bag- mga boss is ah, bukas try din nating ma-install yung ah, pin light na ito. Meron na kasi tayo dito mga boss na pin light para dito sa ah, magiging ah, ilaw natin dito mga boss sa may pinakang terrace. Tapos yung ah, update pala natin dito mga boss sa may mga ah, sliding window natin mga boss is uh, itatry daw ngayong linggo kung sakaling mai-install yung pinakang mga mga sliding window natin mga boss. Medyo marami kasi ito mga boss. Ah, kaya medyo natagalan din yung ah, pag-fabricate nung ah, pinakang sliding window natin. Bale itong ah, sliding window natin mga boss is ah, six pieces mga boss. Tapos ah, dalawang ah, screen door. Ito pala mga boss is lalagyan din natin lalagyan din to mga boss ng screen door itong papuntang terrace na pinto. Tsaka yung dun sa may pinakang main door, ayun, lalagyan din natin ng screen door yun mga boss. Kaya medyo natagalan din ang ah, pag-fabricate nung ah, sliding window natin mga boss. Ayun mga boss, ah, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun. Bukas na pala tayo mga boss, ah, mag-a-update dun sa project natin sa Tanza mga boss. Ayun, putulin ko na ulit dito mga boss. Ah, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod nating video. Ah, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.